Hello po guys, welcome to my vlog. For this video po, nandito po tayo sa aking manukan. Ayan po ang aking 5K sweater pure guys. Going 6 months. Ito din pala yung kapatid ng ating 5K sweater guys. Ito naman po yung kapatid ng ating pure 5K sweater guys. Tsaka ito naman po yung ating pure dome guys. Panlaban natin sa January. Matangkad yan guys. High station. Ito din po yung ating pure dome guys. Panlaban din natin sa January. 1 na yan guys, going 8 months sa November. Meron din po nakakulong dito sa ating tangkal mga guys. Itong kapatid ng Touchdown. Tsaka kapatid ng ating pure dome guys. Dark legged. Ito naman po ang ating mga pulit guys. Medyo maputik yung kanilang kulungan kasi hindi ko pa nalalagyan ng buhangin yan. At ulan na ulan dito. Ito naman po ang ating feeding area.